Hello guys, good afternoon sa inyong lahat guys Guys, ang uh, araw ngayon guys, March 9, 2025 guys Ang update natin ngayon, ngayon guys, titingnan natin yung pizzahin natin Ano kanidib, kanina guys, umulan kasi kanina guys Pagkatapos ng ulan guys, tinanim ko na yung punda na pizza guys Kasi nasisira na guys Sige guys, tingnan natin guys bubur titigan. <laughs> Tikman mo. Ayan guys. Ito na guys. Ngayon, papakita natin guys. Ayan guys. Ang guys. Pitsay guys. yun Ayan. Ayan ang pula natin guys. At inside Ayan guys. Yun. Tapos ito guys. Ayan. Tinanim ko na guys. Ayan. Tinanim ko na yan guys Yan Yan Ano yan guys Bilangin natin guys Kaso guys Sa Dalawa Tatlo Apat Lima Pang anim yan guys Hanapan natin ang anong yan guys uh, Pagtataniman guys Hey okay guys Tsaka guys, tingnan natin yung mga tanim ko na kalaman guys. Uh, medyo masigla na guys kasi inulan kanina guys. Tingnan natin guys. Yan guys. Yan guys, mga bagong tanim natin guys. halaman guys. Yan, dito na sa bahay ng amo ko guys. Buhay tayo ngayon guys. Ito guys, yan bagong tanim guys halaman guys ayun Yan mga halaman natin guys so guys ayun mga bagong tanim yun guys halaman guys ayun ito guys ayun mga bagong tanim yun guys ito malaguna guys ayun nasa paso lang yan guys natanim natin guys ayun guys ayun mga halaman natin guys niyon ayun guys